Dok, bakit ho? Dok, ano ho nangyayari?
Nurse, code blue!
Dok, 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 ano ho nangyayari, Dok?
Sir, sorry, kailangan po natin chest compression.
Ha?
Sir, pa-ready po yung epi.
Yes, sir. Mahal.
Epi given.
Yes, Doc.
Rhythm check.
Ha?
Isa pa. Epi ready.
Sige, gumising ka. Nakaya mo yan. Eh, si... Mahal ko. Mahal ko, lumabang ka.
Doc, Epi given.
Rhythm check. Palpable pulse. Return of spontaneous circulation. Bumalik na po yung heart rate niya, sir.
Salamat po. Salamat po. Mahal. Salamat, mahal.
Ama, kayo na po ang bahala kay Elsie.
Opo. Pero sana po iligtas niyo si Elsie kasi kawawa naman po si Lolo.
Protektahan niyo po ng inyong banal na dugo si Elsie, Ama. At bigyan niyo po ng lakas ang lahat ng taong nag-aalala sa kanya at nagmamahal.
Oo nga, Lord. Eh kasi sa kasal talaga nila nangyari yun.
Ano ka ba naman, Jezebel? Umayos ka nga.
Ate, eh, di ba, ganun naman talaga. Sabi nila parang dapat kinakausap mo lang siya.
Tayo na nga.
Sige po.
Ano ba yan? Pati simbahan hindi ginalang.
Ay, sandali po, ate.
Tayo na.
Ate.
Huwag ka mag-alala, Senator. You have my support. Okay na ba yung 100 million pesos? Papadala ko kaagad sa'yo. Shoot! Oh, Ivan. Nakailang atubaw tayo ngayon?
Tatlong atubaw, Boss Julio.
Tatlo. Ang laki ng atake natin. Tatlo lang. Bakit pinatulan pa natin yan?
Isang malaking pagtitipon ng mga atubaw ang pinuntahan namin. Karamihan hindi ang mga taga-tumahan. Kaya nagbakasakali kami. Sinamantala namin ang pagkakataon.
Pero dahil yan sa ginawa ninyo, Ivan, sobra na tayo maingay. Sa palagay mo ba, makakakilos pa kayo ng maayos niyan?
Boss Julio, huwag kayo mag-alala. Kayang-kaya namin ang mga pulis.
Nak, gawin mo yung sinasabi mo. Pero huwag mo akong bibigyan ng dahilan para magalit dahil ayaw nating lahat na magalit ako.
Hindi ko po nalilimutan.
Tsaka alam mo naman kung gaano ka-importante sa kanyang negosyo na yan eh. Mas mahalaga pa yan kaysa dun sa minahan ko at sa lahat ng pinagkakakitaan ko. Bilyon-bilyon ang balik sa akin ng pasugalan na negosyo mo yan gamit ang mga atubaw. Kaya siguro naman, hindi mo hahayaan na bumagsak ang negosyo ko ng ganun-ganun na lang, di ba anak?
Hindi po.
Tama. At saka habang hindi pa nagsasawa yung ating mga parokyano dun sa mga atubaw na mayroon tayo, bigyan mo naman sila ng bago. Katulad halimbawa nitong Bangkil na yan. Wala ba siya dun sa kasalan?
Yung bangkil na yan, bigla-biglang sumusulpot po kapag may tao o tubaw na nangangailangan ng tulong. Hindi nga ginawa ngayon eh. Pero Boss Julio, huwag po kayo mag-alala. Hahanapin ko yung bangkil na yan.
Sir, nakita ko po si Bangkil.
Nakikipaglaban. Ang galing nga po eh. Sir, wag po, sir! Sir, wag po! Sir!
Asan na nga ako? Bago ba ito?
Bago po ata.
Ba't sumasagot? Hindi ko naman tinatanong. Okay, si Bangkil. Pakilinis mo.
Dito. Sige. Linisin niyo.
So, alam mo na yung sinasabi ko. Malinaw sa'yo.
Opo.
Boss.